Magandang araw sa inyong lahat mga bro. Ano, muli maraming salamat sa Diyos sa panibagong pagkakataon na pinagkalob sa atin para makagawa na naman tayo ng mga panibagong video, mga kaalaman patungkol dito sa ating mga motor. So ngayon araw mga bro, magbibigay lang po tayo ng update dito sa ating ginagawa na Suzuki Bandit na 250 na inline 4. Para dun sa may-ari, para dun sa mga nag-aabang kung ano na yung update. Pasensya na kayo mga bro kasi ngayon lang tayo makakagawa ng video. Okay? So ayan, bago natin umpisaan, yung mga bago pa lang dito sa ating channel, kung mahilig po kayo sa mga motor, sa mga tutorial, mag-DIY, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe ano, para po lagi kayong updated pag meron po tayong mga panibagong videos na mga i-upload. Yan mga bro, bale ito na po yung motor na ginagawa natin. So kung mapapansin nyo naman, mayroon na siyang harness, mayroon na siyang fairings, at ito po yung kalagayan niya dati. Ayan, kung makikita nyo dyan sa picture natin, sobrang gulo ng wirings niya. Tapos, as in, sobrang, sobrang gulo, tapos wala talaga siyang harness. So ngayon, ipapakita ko na sa inyo ngayon mga bro, ano. So nakalimutan ko nga, natakpan ko na. So hindi ko na maipapakita yung buong ano. Ayan, nakalimutan ko na kasi gumawa ng video. Bale, ito mga bro yung harness na ginawa natin. Kung mapapansin nyo dun sa video na pinakita ko, wala talaga siya totally harness. So bali ang ginawa natin mga bro, yung mga magaganda pang wire ginamit natin. Yung iba, mga pangit na, tinanggal ko na. Tapos, lahat po yan mga bro ay nakasakit. So hindi kagaya nung una na nakatap lahat. Kung baga, kung tatanggalin nyo yung radiator fan, kailangan yung putulin yung wire. Kung tatanggalin yung head, kailangan yung putulin yung wire. Kung tatanggalin nyo yung switch, kailangan yung putulin. Kasi wala po siya mga sakit mga bro. So ang normal sa motor, lahat yan may nakasakit. So ang ginawa natin dito, lahat po yan nakasakit. So in kaso na gusto nyo tanggalin yung device or yung parts, pwede nyo po yung hugutin or pwede nyo tanggalin. Ayan. Tapos ang convert natin, dalawang 4-pin na CDI. Ito yan mga bro, ano. Dalawang CDI ang kinabit natin dyan. Tapos dito natin pinadaan yung harness. Tapos naglagay tayo dito ng apat na fuse. Ayan, bali ito yung main fuse. Ito yung sa E-headlight, sa signal light. Tapos ito yung CDI, kontrolado ng fuse yung CDI. Tapos yung sa yung iba na ano ba tawag dito? Yung sa ilaw, busina, yung tail light tsaka brake light, lahat po yan dinaan ko sa fuse. Pero ito yung main fuse. Pagka tinanggal ko yan, automatic, wala ito lahat. Okay? So lahat po yan functional mga bro. Lahat po yan na fuse, functional po yan. Bali 20 amperes po yan. Tanggalin natin. 20, alam ko 20 amperes to lahat eh. Hindi ko na matandaan eh.
Tigas. Basta mga bro, lahat yan may laman, ano. Matigas lang. Tapos, yung starter relay, dito natin nilagay sa gilid. So, di ko alam kung saan talaga nakakabit ito. Pero ginawa ko ng paraan para mas mabilis na i-troubleshoot pagtanggal ng upuan, makita nyo na agad dito. Tapos, naglagay tayo ng 4-pin na relay. Ayan. So, para saan ito mga bro? Ito naman ginawa ko. Naglagay tayo ng relay ng ating radiator fan. Ayan. So, nirepair pa natin yung radiator fan yan mga bro, si Boss Danny, kasi pagtingin namin, tanggal yung fan. So, nilagyan natin ng pandikit yan ng epoxy, ano, para dumikit yung fan. So, hindi naman matatanggal yan mga bro. Tapos, nailatag na natin yung radiator. Nagkabit na rin tayo ng ilaw. So, nilagyan natin ng ilaw. Dalawa yan. Pero meron na talaga yan. So, nasa timba. Kasi dinala ito dito mga bro. Hindi ito naka-install. So, nakalagay lang yan sa, ano, sa timba. Ay, sa, ano, sa planggana. Tapos, yung battery, dito natin kinabit. Ano ba? Lahat yan, nakasakit mga bro. Ayan, nakasakit yung starter relay. Tapos, nagkabit tayo ng pambadya, pang Kawasaki na ignition coil. Apat yan. Ayan, oh. Apat na ignition coil. Bale, ang kontrolado, itong ating ignition coil number 1. Ito yung number 1, number 2, number 3, number 4. Yung ignition coil number 1, so dito po yan, sa dulo. Dito tayo nagkabit ng cylinder head. Yung pangalawa naman, dito yan sa kabilang magkabilaan na cylinder wall or yung ating block. Okay, magkabilaan na cylinder. Tapos itong dalawa naman yung sa gitna. Yan, para dun sa mga gusto mag-convert. Para sa mga gusto mag-convert. Bale, itong dalawang ignition coil, yung kabilaan na cylinder ang kinabitan natin. Tapos yung ito naman na ignition coil na dalawa, bale ito yung sa gitna. Okay? Ito yung sa gitna kasi apat nga, di ba? Pare, ganito yan, oh. Yung ignition coil na itong dalawa, ito yan, itong dalawa. Okay? Tapos yung ito naman na ignition coil na yan, itong dalawa yan. Yan. So, yan lang mga kinabit natin. Tapos, ito yung harness na ginawa natin mga bro. Pasensya nyo na kasi kinulang din tayo sa ano, kinulang din tayo sa ganitong mga wire na iba. Kaya yung iba naka electrical tape na lang. Pero lahat yan mga bro, heavy duty po yan, ano. Heavy duty. So, ang kailangan na lang dito ng may-ari, synchro. Kailangan mapasynchro. Synchronize yung ating karburador. Kasi wala pa tayong synchro na tools. Tapos, nagkabit din tayo dito mga bro ng on and off para sa ilaw. Kasi ang dating nakakabit dito, pagka nag-headlight ka, automatic, ilaw na rin to. Mali po yan. Para sa LTO or sa batas ng LTO mga bro, sablay yan. Kailangan pag nagkabit kayo ng auxiliary light, kailangan meron kayong hiwalay na switch. So ayan, para ipakita ko sa inyo mga bro, pag sinusi natin, ayan, meron na siyang neutral. Okay? So meron na siyang neutral. So try natin yung signal light. Signal light, meron din siyang gear indicator, tapos meron siyang signal light, oh.
Tapos kabilaan yan, mga bro. Ayan, functional na, di ba? Tapos sa kabila, sa right. Ayan. Ayan, sa right. Naglulos lang yung ano, naglulos yung switch. Ayan, sa right, meron din siyang signal light. Tapos, meron siyang gear indicator. Tapos dito, meron din siyang signal light. Okay, so goods tayo dito. Tapos, ito yung park light. Pag inon ko yan, so iilaw yung ano, kita niyo yan. Dito tayo. Ayan mga bro. Kita nyo? Maliwanag kasi mga bro, di nyo kita eh. Ayan o. Ayan, di ba kita? Di kita. Ayan, dito tayo sa kabila mga bro. Ayan o. Ayan. Hindi lang kita mga bro. Maliwanag kasi, hindi kita. Pero sa likod, tingnan natin. Oh, wala yung taillight, di ba? O yan, walang taillight mga bro. Pero pag inon ko dito yan, sinama ko dito sa park light. Pag inon ko yan, ayan. Natin, ayan o. Di ba? May ilaw yan mga bro. Tapos try, subukan natin yung brake light. Ton! Ton, pa-brake light tayo. Ayan, brake light mo. Oh, di ba? So, functional din yung ating brake light. Okay na. Ayan, okay. So, ayan. Tapos, yung ilaw, ayan. Yung ilaw, dalawa yan. Ayan. Pero siyang gumagana mga bro ha. Tapos, yung headlight, bale mga bro, ito pala, sinama ko sa park light. So, pag on nyo ng park light, ilaw yung dalawang orange dito, kabilaan yan. Tapos, pag isang usog ko pa, ayan, pag inusog ko pa, yan, ilaw yung ating headlight. Yan yung low. Ito naman yung high. Yan. Yan yung low, ito yung high. Okay? Tapos, meron din tayong passing. Halimbawa, pinatay ko yan. Tapos, ito, pag pinindot natin, passing yan. Ayan o. Ayan. Ayan. So, nagpa-passing din yan mga bro. Tapos, busina. Bale, ang kinabit ko dito mga bro, ito yung busina na stock. Ayan. So, wala naman kasing nakalagay dun sa tambakan. Kasi ito mga pisa niyan mga bro eh. Ayan o, mga pisa niyan o. Nandyan yung ibang mga pisa. Tapos ito yung kanyang tangke. Okay? So, ano pa ba? Yung kill switch. Nilagyan din natin ng kill switch yan. So, instead na hazard nakalagay dito, hazard, off, on, nilagay ko kill switch. Pagka naka-off, naka-off yan. Pagka naka-on, subukan natin pa-startin. Yan mga bro, umaandar na yan oh. Yan, umaandar na yan. Wala na tayong gasolina, ubos na yata. Wala pa yung tangke. Ayan oh.
Oh, di ba? Under na yan mga bro. Pag pinatay ko yan, yan, patay. Pag in-on, try natin. Yan o, umaandar na yan o. Okay mga bro. So ayun lang. Para doon sa update dito sa motor na ito. Bali ang gagawin na lang natin dito, babalutan ko yung ibang mga tape na naka-expose kasi nagpabili ako ng pambalot dito, yung hose. Tapos ito na pala eh. Ay, wala pa. Wala pa yung ano. Kakabitan kasi natin ito mga bro ng hydraulic. Ayan, yung kinabit ko dito, hydraulic brake switch yan. Ayusin ko pa yan. Kasi wala itong nakalagay na ano. Ang ginawa ko, ito yan. Ito, papalit kayo ng hydraulic switch para magkaroon tayo ng brake light. Okay mga bro. So siguro hanggang dito lang yung video natin. Pasensya na kayo mga bro kung hindi ako gumawa dito ng detalyadong paliwanag. Kasi kunti lang naman yung may motor na ganito. Iilan na lang yung may motor na ganito. Baka sa 20, wala pa. Baka sa 100 tao, baka isa lang ang meron nito. Baka wala pa nga. Basta kunti na lang yung meron nito mga bro. Okay, so hanggang dito lang. Magandang araw sa inyong lahat at ride safe lagi mga bro.